Uy, ang sarap talaga tumambay dito boy sa beach eh no. What? Ang sarap talaga dito kasi apaganda. Parang pangmayaman ang astig. Sarap maligo dito mga tropa. Kaso nga lang wala akong kasama eh. Eh si Dokling kasi on the way pa lang siya papunta rito. <laughs> Teka, ayan, maligo nga muna tayo dito boy. Uy, ang sarap. Kaso nga lang guys, eh hanggang dito lang sa ano natin yung ano, yung tubig. Malapit lang sa tuhod. Hindi siya umaabot hanggang bewang. Oh man. <laughs> Eh teka, may dala nga pala ako ditong sports car mga tropa. Yung isa sa pinakamabilis. At saka mamaya pala, eh may plano kaming puntahan ni Dokling. Pero bago ko sabihin sa inyo yon, eh wag mo munang kalimutang i-like ang ating video. At mag-subscribe ka na rin ha, para malaman mo kung ano yung mamaya, okay? At dahil nagawa mo na mag-like at mag-subscribe, eh teka, pupuntahan muna natin dito guys yung sinasabi ko sa inyong pinakamabilis na sports car. Ayan o, tignan nyo. Uy, ayan o, parang Lamborghini yung itsura. Pero hindi. Alam nyo ba yung sa The Fast and the Furious? Ito yun. Ayun o, grabe boy. <laughs> Napakaastig niyan. Eh syempre, dahil nagpunta tayo dito, paliliguan din natin siya. Pupunta tayo dito para maligo yung mga gulong niya. Ayan, pasok muna tayo dito guys. Ayun o, tignan nyo naman yung first person niya mga tropa. Meron pa yung bintana. <laughs> Ayun o, kita ako sa loob oh. Napakaastig, di ba? So tara, paliguan muna natin yung ano nito mga tropa, yung gulong. Syempre, kailangan natin iatras. Ayan, maligo ka muna dito. <laughs> Ay, buti na lang hindi masisira yung makina nito guys kasi eh high-tech naman to. Yun, nakikita nyo ba dumudulas-dulas lang yung gulong ko? Sobrang bilis kasi niyan. <laughs> Teka, asa na ba yun si Dokling? Kanina ko pa siya inaantay dito, hindi pa rin siya dumadating. Naku, naku, nasa na kaya yun? Anong oras no? Hapon na boy, pababa na yung araw. Oh no.
One eternity later.
Wala guys, inabot na ako ng gabi dito, hindi pa rin dumating si Dokling. Baka mamaya eh naligaw na pala yun. Oh, teka, may kotse dito. Wait nga lang, si Dokling na ba to? Lapitan nga natin boy. Oy, Dokling, ikaw na ba yan? Teka, si Dokling na nga to ah.
Idol, pasensya na, nalate ako.
Bakit ka naman na late? Eh sabi ko naman sa'yo, maliligo pa sana tayo dito sa dagat. Kanina, wala na, ang dilim na tuloy.
Ako, idol, pasensya ka na. Eh, naplat kasi yung gulong ko kanina.
What? Napalat yung gulong mo? Bakit? Eh mukha namang maayos yan ah.
Eh, pinaayos ko na, idol. Kanina may nadaanan yata ako na pako. Biglang lumambot yung gulong ko.
Naku, naku, sayang naman, hindi tuloy tayo nakaligo. Tara, silipin na nga muna natin dito mga tropa. Eh hindi kasi masaya dito maligo kapag gabi. Eh no, tignan nyo naman, ang dilim ng tubig. Oh no, baka mamaya may mga ano dyan, nangunguha, mga syokoy. Oh no.
Kaya hindi enjoy kapag gabi.
Sayang idol, ang ganda pa naman dito. Kaso nga lang, nalate ako ng dating.
Ayos lang yung Dokling. Eh dapat kasi ginamit mo na lang eh malaking kotse. Parang mga monster rap.
Idol, speaking of monster truck, eh nasan ba yung ganun mo?
Ayaw nga pala, Dokling. Tara, sunod ka dito. I-spawn ko yung monster rap ko. <laughs> Yung kamukha nung kay Idol Bonordona. Ito nga pala yun guys. Ito, tignan nyo ah. Ayan oh, pang! Uy, ang angas. Napakalaki ng gulong yan mga tropa. Pang off-road. Testing nga natin to. Ayun oh, uy, ang lakas ng andar mga tropa. Kaya Dokling, akyat muna tayo. Kunin mo yung kotse mo mga pala, Dokling, para ano, <laughs> naipit nga pala yan, no? Teka nga lang. Dokling, kunin mo muna to. Tutulak ko. Ayan, tulak natin ako. Paano ba ito itulak? Oh, man. Ayaw na, Dokling eh.
Oh idol, naipit na. Spawn ko na lang ulit.
O sige, sige, spawn mo na lang yung kotse mong yan. <laughs> Yun guys, naipit kasi, tignan nyo, pwede kang lumusot dito dahil pumatong sa may taas ang kanyang gulong. <laughs> Oh, min. Eh teka, ito na pala si Dokling. Oh. Tara Dokling, sunod ka sa akin. Maghanap-hanap muna tayo ng mapupuntahan.
O sige sige idol, mamaya. Basta may pupuntahan tayo.
Oh, saan naman yun?
Basta idol, katulad niya ng monster truck ni Idol Bon Ordona natin.
Uy, talaga ba? So yun nga pala mga tropa, sinabi na ni Dokling may pupuntahan kami. Magugulat kayo dun mamaya dahil nilike mo na yung video. <laughs> Tara Dokling, dalian mo. So yun guys, sasakay muna ako dito sa sasakyan na to, no? Dokling, sumunod ka lang sa akin ha. <laughs> Asan na si Dokling? Ito na siya oh. Dito muna tayo dadaan, Dokling. Mahirap pumunta dyan boy. <laughs> Oh man, <laughs> dalian mo. Naku, yung ilaw ko pala nakapatay. Kailangan buksan natin. Ayan, nakabukas na yung ilaw ko boy. Ayan, kaya mo yan monster rap. Iakyat mo boy. Let's go. Naku, hirap na hirap pala itong sasakyan ni Idol Bonordona kahit sa mga ganitong klase lang na buhangin. Naku naman. <laughs> Ayun, nakaakyat na rin sa wakas. At nandito na nga rin pala si Dokling, no? Ayan, kasama ko na siya. At pasinag na rin yung araw. Siguro pupuntahan na lang muna namin yung sinasabi niya na parang katulad na itong monster rap. Kaya tara na boy. Ito guys, andito na nga pala kami ni Dokling. Eh bago ko ipakita sa inyo yon, eh ito na Dokling ha. 1, 2, 3 boy, ayun, uy, akita nyo ba yun? Eh billionaire gang house yan boy.
Kaya nga idol, tingnan natin, lapitan natin, nandun yung totoong monster truck ni Idol Bon.
Tama. So yun guys, lalapitan muna namin to ha. Ayun oh. Pero bago yun, papakitaan ko muna. Ay neto, ayun oh po. Ito ba yun? What is money? Papers only. <laughs> Napakastig, ang daming pera. Tara tara Dokling, tama na yan. Lumapit muna tayo dito sa BG House. Grabe, ang dami rin palang mga bumibisita dito. Kasi, ayan oh, kita nyo ba yan? Papasukin natin yung bahay na yan. Ay bibisitahin natin ang BG House nila Idol Bonordona.
<laughs> Ayan guys, so ang astig. Ito pala yung totoong monster rock. Tignan nyo, dilaw na dilaw. Wait lang, pwede bang pumunta dito sa may taas? Naku, hindi pala pwede. Eh, sumakay lang pala dito pwede guys. Ayan oh, kulay itim pala yung loob nito. Akala ko kulay pula. <laughs> Oh man, pero sobrang laki talaga ng gulong. Talagang pang off-road. So bago tayo pumasok dito mga tropa, syempre kailangan dumaan tayo dito sa gate. Tara na Dokleng, pasok na tayo dito.
Sige sige idol, una na ako.
What? Mauna ka na. Mas excited ka pa pala sa akin. So ito guys, dito muna tayo sa first floor ah. Ayun oh. Uy, meron pala sila ditong mga pang gym. Aba, dito pala nag-gym at nag-exercise sila Idol Bon.
Kaya nga idol, magpapanjing bag ako dito.
What? Nagpanjim bag si Dokling Boy. Ako nga din mga tropa. Pak, pak. Ayan, practice, practice. <laughs> Hoy, salitan lang tayo mga tropa. Kami muna. Kami yung nauna dito eh. <laughs> Meron din ditong pang-exercise naman no. Barbell. At saka ito pa yung mga dumbbell. Ayos. Dito siguro sila nag-aano ng kanilang pag-exercise at pagpapalaki ng katawan. Tara, umusad naman tayo dito mga tropa. Sa first floor muna tayo syempre. Mamaya na tayo pumasok sa loob. Sisilipin ko muna kung anong meron dito. Pops, wala pala guys, paikot lang pala to. <laughs> Tsaka may sumasama sa aming isang tropa. Hoy tropa, what's up sa'yo man? Siguro kilala niya tayo. At saka idol niya rin si Idol Bonardona.
Kaya nga idol, sumasama siya sa atin. Tara, pasok tayo sa loob.
O sige sige. Tara tropa, sumama ka sa amin ni Dokleng. Eh no, sabi niya idol oh. <laughs> Kilala niya tayo. Tara, bisita tayo sa loob. Eto guys, <laughs> sabi ko sa kanya, pasok tayo sa loob. Let's go. <laughs> Eto mga tropa, uy, grabe. Ang lawak pala dito sa loob ng BG House. Meron sila ditong bilyaran. Ang astig. <laughs> Pwede bang umupo dito? Uy, ang sarap naman umupo. So yun guys, may nakakilala kasi sa ating isang tropa dito. You know, umuupo rin siya sa ano, upuan na malaki. Oh man. <laughs> Teka, asan si Dokleng? Oy Dokleng, ayos ba rito?
Grabe idol, ang laki-laki pala ng BG House sa personal.
Siyempre naman, eh kila Idol Bon Ordone yun eh. Tapos dito yata sila boy nag-edit. Wow, andito yung computer nila. Uy, ang gaganda ng mga computer nila. Tara, upo tayo dito, maglaro tayo ng ano, Roblox. <laughs> Yun guys, lalaro kami ng Roblox dito. Tingnan niyo yung PC ko, rainbow. Ang ganda-ganda naman ng PC ko na yan. <laughs> Ang astig. Teka, ito pala si Tropa. Nandito siya, nag-upo rin siya ng computer. Ito naman si Dokleng. <laughs> Sama lang kayo sa akin, lilibutin natin to boy. Wait lang, para saan to? Oh men, sarado pala to boy. <laughs> Uy, bumukas na nga guys.
Naku idol, yan, bumukas na.
Wait lang. Uy, teka, asan na yung ano dito? Ito, meron pa palang puntahan dito. What? May kusina pa pala dito guys. Naku, lawak talaga ng BG House. Wait lang, dito naman tayo guys sa may kusinang ano, malinis. Doon kasi sa may likod lang yun eh. Oh, nangyari sa kanya boy? <laughs> Bakit bigla siyang nadapa? Oh no, ayos ka lang ba? <laughs> Yun mga tropa, parang nakikilala rin yata tayo nun ah. Yung naka-color violet na ano, na buhok. Oh man.
<laughs> Nice one sa inyo mga tropa. Buti nandito kayo kasama ko para maglibot sa BG House. Tara, akyat naman tayo sa second floor guys. So ito guys, pupunta muna namin yung second floor. Man tayo dito. Let's go. Ayan, nandito na kami sa second floor. Ayun o, sumama lang kayo sa akin mga tropa. Sabay-sabay nating libutin ang BG House. Pasok tayo dito. O teka. What? Eto sila idol. <laughs> Sila idol Bon na pala to. Astig.
Kaya nga idol, ang popogi nila.
Siyempre, mga pogi talaga yan boy. Eh teka, ano bang meron dito? Uy, grabe namang CR to. Napakalawak boy.
Kaya nga idol, parang pwede na dito matulog.
At matutulog ka dyan? Oh man, ito may CR oh. Pwede ba ako maligo dito? Oy, maliligo muna ako dito. Nangangamoy na ako eh.
<laughs> Nako idol, wag na. Tara na dito, maglibot pa tayo.
Oh man, <laughs> sige sige. So yun guys, sabi na nga ba, kilala pala tayo na itong ano eh, yung babae oh. Sabi niya shoutout. So shoutout sa kanya. So yun guys, <laughs> eh, ang dami nating mga nagiging tropa dito no. Kaya tara, pasukin muna natin yung iba pang mga kwarto. At saka i-comment nyo pala guys kung kaninong kwarto to. Itong pinasok natin, pati yung kanina. Grabe guys, ang lawak. What? May aircon. <laughs> Gusto ko dito. Lamig-lamig naman dito guys. Gusto ko yung lamig nito, yung parang sa Baguio. Sobrang lamig. <laughs> Astig. At saka meron din ditong bintana. Ayos. Talagang papasok ang hangin. <laughs> Uy, picture daw kami nila Dokleng. O sige sige, picture tayo. Picture taking muna kami dito guys, kasi may nagre-request ng tropa natin. Ayan, picture muna dali. <laughs> Let's go. Ayan guys, so kumakaway-kaway pa si Dokleng oh.
Siyempre naman idol, tropa natin yan.
So yun guys, nakapag-picture na ata yung kasama namin. Ayos! <laughs> Shoutout sa iyo boy, let's go! Tara, pasok pa tayo sa iba. Ano bang meron dito? What? CR? Maliit lang pala yung CR na itong kwarto na to. Kanino kaya yung gumagamit dyan guys? Oh man! <laughs> Sige sige, sa iba naman tayo guys. Dito naman tayo. What? May salamin yung kwarto nyo. Astig! Grabe, saan ako nakita ng ganitong kwarto? Meron silang ano, salamin para nakikita nila yung tao sa loob. Ayos to ah. <laughs> Tara tara, sa iba naman tayo mga tropa. Let's go guys. Bisitahin pa natin yung ibang lugar. Dito tayo sa third floor. Di ba tayo nakakapunta dito eh? Let's go, let's go. Uy, billionaire life cast. Wow, astig. Dito pala sila nagpo-podcast mga tropa. Upo kayo, bilis. Magkukwentuhan tayo dito. <laughs> So yun, kamusta naman ang mga araw nyo? Na-like mo na ba yung video? Kung hindi pa, eh gawin mo na yon <laughs> para makasali ka sa tambayan namin mga tropa. Kaya ayun guys, tamang pahinga kami dito. Ang dami oh. Sabi ni tropa, eh, oy, what's up sa'yo men? Kailangan nilabas natin ng pera. Bilis, gayahin nyo yung ginagawa ko dito. What is money? Papers only. <laughs> Let's go boy. Ang daming mga pera kasi nandito kami sa BG House. Bisitahin nyo lang kami guys. <laughs> Astig. Eh teka, eh dito ba? Meron pa ditong kwarto. May secret room dito. Bilis, pasok.
Lahat ng mga tropa pumasok dito. Hoy, pasok dito dali. Ayan, isara natin ang pinto. Tayo-tayo lang dapat nangangaalam. Teka, ba tayo sumara? Ayan, nakasara na mga tropa. So yun guys, grabe, nakikilala na nga tayo ng mga tao dito. Lahat ng pumapasok. Kaya ito na, ikalat nyo ang pera. <laughs> Let's go boy. Gayahin nyo ako dito dali. <laughs> Ayun guys, grabe, nagpa-party-party kami dito. Kaya kung isa sa mga gusto makasama sa amin, huwag mo kalimutang isubscribe yan ha. Basta makita mo lang ako sa laro, mag-uusap-usap tayo. <laughs> Ayun guys, uhuy, ang saya-saya pala dito sa BG House. Tsaka lamig, lakas ka ba naman ng aircon eh. So yun guys, tara, labas tayo dito. At pinapanood daw tayo lagi nito ni Idol. Salamat sa inyo mga tropa. Oh man, thank you. So yun guys, nagpicture nga pala kami ulit no. Tara guys, lumabas na tayo. Let's go. <laughs> Pupunta muna kami sa may pinakalabas no, kasi doon ang magandang view pag makikita natin ang BG House. Let's go. <laughs> Teka, nasa na yon? Dito tayo dan. Tara, dali, dali, dali. <laughs> Yun, buti na lang umaga na boy. Oy, madaming tao dito sa may labas ah. Ayun oh, kitang kita nyo naman guys. Napakalaki ng BG House. Sana makita natin sila Idol Bonordona. Para astig. Pasakay kami dito sa Monster Rap niyang parang totoo talaga boy. <laughs> Teka, nasa na si Dokleng? Oy, Dokleng, ayos ka lang ba? <laughs>
Oo naman idol, ang dami nakakilala sa'yo. Idol na idol ka daw nila.
Siyempre naman, mga idol din natin yan. Kaya tara, magsama-sama tayo dito magsaya boy. Grabe guys, sobrang dami namin dito. May bago na naman kaming kano, tropa dito. <laughs> Hello sa'yo tropa. Buti na lang at nakilala nyo ako dito at magkikita-kita tayo dito sa harap ng BG House kasi bumisita kami ni Dokleng. Ayos. Tara guys, sunod kayo sa akin dito. Magabulan tayo dito sa BG House. <laughs>
Idol, tara idol!
Sige sige Dokleng, sumunod ka lang sa akin. Maglalaro tayo ng habulan dito. Pwede ba umakyat dito sa puno? O, pwede pala eh. <laughs> Pwede palang umakyat dito eh. Testingin natin. <laughs> Abot ba ako dun sa may bakod? Naku, hindi yata abot ah. Naku, gusto ko makaakyat dun sa may bakod ng ano, BG House. Kaso nga lang guys, medyo maano lang ako tumalon. Mahina. Naku, yung tropa natin, nakaabot siya doon. Sana all. <laughs> Talon. Naku, di abot. Ayun, nakasampa. Oh boy, ayos. So yun guys, eh mag-e-enjoy muna kami dito ng mga tropa ko nakakilala sa akin. Huwag niyo kalimutang i-like ang video at mag-subscribe kung dito muna tatapusin. Let's go! Habulin niyo ako dito kung abot niyo ako.